Isa na namang magandang morning, mga kamagsasaka. Andito ulit tayo sa pupunlaan natin ng sibuyas. Ayan po. Pampitong araw simula po nung maisprehan ng glyphosate. Alright, tignan po natin, mga kamagsasaka. Kung mapapansin po natin, nanilaw na po itong bahaging ito. Yun nga lang, hindi dito sa bahaging ito. Ibig sabihin, nagkaroon talaga ng epekto yung pag-ulan niya pagkatapos maisprehan. Hindi naman pwedeng sabihin nating lampas kasi may nanilaw din. Ayan o. Berde, nanilaw. Talagang nahugasan siguro, mga kamagsasaka. Kaya uulitin pa natin, mga kamagsasaka. It's ulit spray.
At yun na nga, nagtimpla na tayo ng glyphosate, isang lata ng sardinas.
2,000 years later.
At ayun na nga, mga kamagsasaka, inuulit na nating isprehan ang ating punlaan ng sibuyas. Yan po ang ating sprayer. Alright. Update ko po ulit kayo, mga kamagsasaka, sa susunod na mga kabanata ng mga kwentong sibuyas ni Kamagsasaka. Bye-bye.